So yun nga no, what's up sa inyo mga tol? Welcome back to my YouTube channel. For this video, ito na yung part 2 ng Tokyo Sea Life. Oh yeah! Video! Subscribe! Oh yeah! Video! Pasok! Ang dilim din eh. <laughs> Ewan ko ba, hindi na makikita ng camera. Madilim na. Pero ito siya. Ayun yung mga ito yung mga makikita. Pero hindi na makikita. Madilim. Wala na. Madilim na din eh. Hindi na makita ng ano, ng phone ko. Dilim. Pero ito yung mga makikita dyan. Hindi na siya makikita kasi madilim na. Ayun, yung ano, king crab. Hindi ko alam kung makikita ng camera. Tatry ko makamera yung king crab. Ayun. Yung king crab. Yan. Ewan ko kung nakita. Kasi ano yan, dilim eh. Hindi ko alam kung nakita yung king crab. Yung malaking ano, limasag. Ba to? Ang dilim. Ano pa yung dilim? Ano to? Ang laki ah. Ay.
Laki oh. Hindi ko alam kung ano to. Ano ba to? Naka-preserve ba to? Totoo ba yan? O ano? Ano ba yung mga nandun eh? Ah, maliliit. Tara. Hindi ko alam kung anong meron din eh. Kasi tignan natin. Yun, meron pa isang aquarium. Ayun. Ito pa isang aquarium bukod sa kanina, malaki. Alright. 3, 2, 1. Wow. Laki. <laughs> Ano to? Tuna? Laki. Tangina. Ang laki, no? Grabe. Ang laki. Laki kaya yun. Laki. Ang dami, puro ganito lang to. Walang ibang isda. Dami. Laki. Putik. Nakakalulay laki. Subscribe! Oh yeah! Video. Pasok! Nakakaano yung mga lugar na to. Ang daming ano rito? Ang daming partner. Puta, parang ako lang walang partner. Nakakaani. Buisit. <laughs> Nakakaani eh. Ah, ito yung kanina. Yung nasa baba. Kala ko iba. Ah, lahat ng makasalubong ko rito may partner. Bahala kayo dyan. Alright, baba tayo. Dilim. Grabe. Grabe, ang tigas. <laughs> Sobrang kapal na yung salamin. Pila tayo doon sa... Pila tayo doon. Hindi ko alam kung meron eh. Putek, napakainit pala doon. Shit. Ano kaya meron doon? Ay wow, parang dagat oh. Ay, umaalon-alon yun ba?
Letsa. <laughs> Alansa eh. Hindi ko alam kung nasaan siya. Ay, ito, nakatago. Yun. Nakatago. Tapos, wala. Hindi tayo napunta yun. Nakatago. Wala, wala. Nakatago siguro. Pero ito siya. Nakatago lang. Ayan siya. Pero wala. Ayun. Nakatago. Nakatago eh. Sea urchin. Yun, sea urchin. Yun. Yun. Nakatago. Tingnan. May spike, spike yun. Tapos ito naman. Yun. Parang wala. Ito ulit, ulit. Ang laki ng sea urchin. Putik. Ang dami. Yun yung ano yun. Ay, yun pala yun. Yung ano, ito, yung itim. Catfish pala yan. Pero salt water siya eh. Yun. Yung iba hindi ko makita eh. Nakatago kasi eh. Ayun pala. Nakatago kasi. Alright. Nandito naman tayo. Ito pala exit. Uy, sarap. Alright. <laughs> Yun lang pala yun. Talagang yan. 30 minutes akong pumila doon. Napakainit. Grabe. Oh, tinan mo ang sikat ng araw na yan. Oh, 30 minutes akong nakatayo doon. Yun lang pala yun. Nakakaano eh. Ay, sarado to. Sayang. Ba't kaya? Ano to eh, penguin? Yung pagkakaalam ko, penguin to eh. Inagawa. Oo, inaayos. Inaayos. Hindi ko alam, oh, yan. Mukhang inaayos eh. Alright. Init.
Wow. Grabe, gusto ko talaga ng ganito. Grabe. Ganda.
じゃあ座るんだったら座ってて。まだな、傘も好き。キラキラしてるでしょ。ちょっと怖いけど。でもなんか珍しくて好きよ。珍しいから好きよ。
Kita niyo ba yun, guys? Octopus, nagaan yung ano, bato. <laughs> Kakulay niya yung bato.
タコだ。タコさん。
Ay, may mga basura talaga. Oh. Sinadya yan. Oh. Yan, tapon kayo ng tapon sa dagat. <laughs> Mga mahilig magtapon sa dagat. Oh. Meron ba isda dyan? Parang wala naman. Parang tubig lang siya. Mag-relax muna tayo din. Eh. Hindi ako nakabili ng tubig ko.
So yun nga, no, hanggang dito lang itong video na ito. Ay dito na nagtatapos ang Tokyo Sea Life. Oh yeah! Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan, subscribe, Hajie Kawamoto. Oh yeah!